Kumusta? Ako si Doctor Ranga Reddy, Consultant Interventional Cardiologist na nagtatrabaho sa Apollo Hospitals, Jubilee Hills, Hyderabad. Mababang presyon ng dugo. Ang mababang presyon ng dugo, kadalasan, ay nakikita natin sa maraming kabataang babae kung saan ang baseline na B P ay nasa mas mababang antas, mga ninety hanggang one hundred systolic blood pressure. Kaya maaaring makaranas sila ng pagkahilo o pagbabago ng B P kapag nagpapalit ng posisyon na siyang nagdudulot ng pagkahilo at kailangan natin itong matukoy sa lalong madaling panahon. At kung may mga sintomas na kaugnay ng mababang presyon ng dugo, ibig sabihin kung tinatawag nating asymptomatic low blood pressure, kung gayon, uh, wala namang magiging problema. Ngunit kailangan nating iakma ang ating presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagtaas ng asin sa pagkain, pagdagdag ng pag-inom ng likido at paggamit ng medyas na pangkompresyon o sapatos kapag naglalakad o nagbibiyahe ng malayo upang mapanatili ang regular na B P. May ilang mga sakit na maaaring magdulot ng pagbaba ng sympathetic drive at magresulta sa mababang presyon ng dugo, kaya't kailangang matukoy ito at may ilang gamot na maaaring gamitin upang itaas ang baseline na presyon ng dugo para mapanatili ito at maiwasan ang anumang sintomas. Kaya't regular na sukatin ang iyong B P. Kung ikaw ay may patuloy na mababang B P, sundin ang mga hakbang na ito tulad ng pagdagdag ng asin sa pagkain at paggamit ng medyas na pangkompresyon upang tumaas ang dami ng dugo mula sa iyong mga binti at magkaroon ng isang asymptomatic na pamumuhay. Salamat po.